Special mamon ni Mana Sayong para sa pagkaunon. Labis na kun mataghom, may pasas na malidong-lidong. Mamon nga nakakagutom. Ano special mamon ni Mana Sayong para sa pagkaunon. Labis na kun mataghom, may pasas na malidong-lidong. Mamon nga nakakagutom. Damo na ang mga tao nga nagsusubad hito nawawarayan. Buot nag-iiba it pagkatao bisan tunay nga lalaki. Umubad naging babae bisan tunay nga babae. Napakalalaki, nagsusumat ako kay maraot magsikreto nga ang duha nga tawo naghihimon milagro makairinit pamation. Mas mupag kinitaon warainan mga bayot may nabibilin lagi apon an special mamon ni Mana Sayong para sa pagkaunon. Labis na kun mataghom, may pasas na malidong-lidong. Mamon nga nakakagutom. Ano special mamon ni Mana Sayong para sa pagkaunon. Labis na kun mataghom, may pasas na malidong-lidong. Mamon nga nakakagutom. Special mamon.
Nagkagulo kasi sila, Sir Revilla. Muntik na nagkaso.
Bakit daw?
Kay nabigla man si Sir na may ano na, may may na picturean ba ako ng seventeen. Di man sila nagpaalam.
Kumbaga may construction na na naganap.
Kasi, oo. Tapos ano, gusto ni Sir, stop yung ano. Hindi, si Eduardo kasi hindi, hindi yata nag ano, nag-discuss kay Sir.
Yung const...
Nung nag-report na ako sa kanya yung na, ano namin, eh, di ba nag-ano kami, nag-final survey sana kay mag-subdivision plan.
Ah.
Eh, natural, may schedule ako sa Manila ng twenty-three, nag-feedback ako kay sir kung alam niya. Eh, wala naman daw information eh, wala ring letter.
Di ko nga alam na tatayuan. Ang sabi lang sa akin, yung nakabili, hinihingi yung technical, dis o yung mga dimension. So, ibig sabihin, sila na lang ang magsusukat ng mga dimension.
Ah, yun eh. Ay, patay.
So, binigay ko yung dimension kasi yun lang. Wala namang information na binigay sa akin na oo, oo, may construction.
May construction na. Wala eh, nagwala si sir nung ano eh, nung pag-report ko nung nandun na ako sa Manila nung twenty-three.
Hmm.
Sige sir, kahit tayo.
Ngayon, nabigla na lang na may construction na.
Kasi nagpicture na kami ni ano eh, ni Tonton.
Ah,
Kasi hindi sana, yung ano namin sana, hindi yun ano, yung, yung one hundred na square meter, yung ina-add ni sir.
ah, ah, ah,
Yun lang ano namin, ikasigbit lang. Eh doon, kinuha na ni Ronald. Kaya sabi niya, ma'am, wala to ma'am, dapat i-hold to kasi walang ano daw, walang permit.
ah. Walang subdivision. Oh.
Wala ring ano ba, walang paalam, wala lahat.
Hmm.
Eh nung nag-report na ako nung sir nung twenty-three, sabi niya, bakit may building? Buti nung kinuhaan mo. Eh, wala naman kasi sinabi sir, eh, bigla na lang nandun na ginawa nila sa area.
Ah.
Eh, yun pala, hindi rin pala nagsabi sa iyo na magko-construct.
Wala kay yung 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 inano lang, ano ba yung dimension ng na-subdivide natin?
Oo.
Kaya nagbigay ako ng pinadala ko pa nga yung kuan sa Messenger eh, yung mga dimension. Pinadala ko pa.
Ang tingin ni, ano, ang tingin ni, ni Ronald yung kinuha niya, parang nag-exist talaga.
Ah.
Parang lum-
Dire.
Hmm. Explain daw to ni niya ka to atong kuan sir. Itong nasa imong computer.
Oh, unsa man dalon nato o dire lang natong pa dalon ta lang?
Oo, oh, na lang.
Dalon ta lang ang computer.
Ah, sige. Ah, mapakita daw kay kuan.
Uh,
eight hundred twenty-four ang gawas ni
Lahi na ni siguro na nga lot number.
Kuan ni sir, one point six hectares man eh. Ang boundary nato sa kuan kanang fifty-one diha padung na dire.
Ah, ah.
Katong nay inani ba? Mao man ni siya. Kuan ni Kamil. Ang iya nga area. Amo ni porma sir ay.
Hmm.
Mao ni iyang gihatag nato nga mao na porma sa yuta niya.
Ah, oo, apel pa di ay.
Mm, kani dapit.
Oo, kay dako man na dito.
Oo. Pero guba na atong kalsada sa atong mapa.
Oo, dire na magkalsada ni mo mo muliko na ni dire.
Oo, murag muliko. Gikan didto, murag ana, nya mo ana na pod. Padung na sa didto.
Mm.
Mukaw, mukuha na pod lagi ka diri. Siguro ari ta dapita sa landing. Tawagan si Sir Miguel.
Manta na?
Tawagan na lang nato si Sir na ta.
Ikaw na engineer? Ikaw na usa?
Oo, ako lang. Oo. <laughs>
Aw, ihuwat man ta siya kay aron mao explain.
Sige, natin ka na ko.
Kung kuan.
Ano na siya, shutdown na siya dito ron. I-compress niya kung unsay gani. Diba, engineer?
Tapos na na, siya ti dugay na.
Hmm. Dili ba ang karong bago ba?
sixteen, seventeen. Oo, kanang bago gisyatan na na.
Mm. seventeen katong diri ba may kato ba
Oo.
Alay, dali man ko.
nagkuan kani ho.
Dali man.
O gisatan man to katong nag-meeting ka sa Undayan.
Siyatan na na.
Ah.
O diri may presidente niya. Gichata naman sa iyang kuan kay nag-report naman ko niya. Kay nagsubplan lagi mi isa man ka otro.
Kani man, ma'am. Mao ni mao ni ang actual sa
Diri ka para makit-an sa nimo ka.
kining kining gi-construct karon
Hmm.
Ano nang kanang rectangle.
mga poste kaning rectangle mao ni.
Ah.
Mudagan na siguro nag six hundred forty-six kini lang. So ibig sabihin kadtong ang imong previously nga imong napalit or plano paliton mao ni five hundred six plus mo add kag one
five oh six.
one forty.
forty. Karon wala na ni kasunod.
Hmm.
Diha lang diha lang tama ng one forty oh.
Mm.
Karon kining kining kuan kining building Di man gud ni mahimo, ma'am, nga kinilay mabaligya kay lote-lote man gud ni, wala may mopalit aning mga excess. So kung kung wall to wall lang diha, wala na excess nga re.
Mm.
Mudaga nag eight twenty-four, apil na kaning mga excess na.
Ginagmay.
Uh, kining diri sa likod og diri sa kini.
Tubangan.
Mao ni siya, mao ni itsura niya.
Mao na siyang itsura kani.
Oo, kini kini. Man, eight twenty-four na.
Ay.
Oh.
So katong sa una, engineer, katong previous
Kan kani mao. Oh, di di taman ra na diha, oh.
kana ra.
Oo, kani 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 siya, mao ni constructed man.
Mo na. Mm.
Kani.
Bisag sa one forty, lagpas lang gihapon sa sa one forty.
Lampas ba ko?
Bisag i-appeal pang one forty dinhi. Lagpas gihapon na.
Hmm, kana man na six hundred.
So kini siya mao ni mao ni tibuok ani karon. Bisag ni ni exist na gani na siya diri, pero at least kini siya mao na na safe nga area ba. Wa pa na kini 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 bang gikan diri sa gi-construct padung diri sa last niya kini wala pa na.
Mm.
Kani kani ra gud na.
Awa na siya labot.
Oo, kani ra gud na.
So kaning gi-construct, engineer, kanilang post to post sa gi-construct, pilay tan-aw nimo?
Ah. six twenty-four nga ni.
Six, ha?
Oh, six twenty-four kanang wala pa yung mga excess nga i-add.
Mm.
Oo. Si poste to poste.
Kana dong poste to poste. Ah.
Dok. Siguro ko lang ha kay
Sige. Kaya kaning post to post nila karon dire, kuan man na sixteen by thirty ang ilang layout. sixteen meters by thirty. Pila na siya? four eighty, no?
oo.
four eighty ba? Kanang ilang layout ba sa building sa mga puno?
Kining kining kuan, kining building lang, building ha, wala yung mga excess.
Mm.
five forty-eight square meter.
five forty-eight na siya.
Oo.
Mm.
Tapos mao ni na may gamay diri nga L nga excess og dire mao ni dako tapos kini. So mao na nga
Wala na din kalsada diha.
abot na tanan nga oh.
Mm.
Wala na.
Apil na gani ang kalsada na.
Wa ilang ilang gisipong diri tanan kay mao man ni siya.
Mm.
Ani kani, engineer, unsa man ni siya, existing man o existing road?
Kani adto to.
Kani adto to, no.
Oo. Mao na iwalay ko ani nga naay gap didto sa gilid kani siya.
Mm. Mm. Matong sa una, no.
Oo.
Mao na nang wala karon.
Basig wala na.
Mm.
Ah, mo na sa tubangan ang istoryahan.
Mm. Katong didto.
Mm.
Kay wa man na maapil sa ilang kuan. O diha sa butang.
Kanang mo nang
Mm.
Mm.
five forty-eight na siya. five forty-eight.
five forty-eight gud.
Ah, twenty-four. Mm.
five forty-eight gud na ba?
Five forty-eight, dili
Mm.
Mm.
ko eh.
Sige.
Mm.
Kung unsay kuan inyong desisyon, kamo na lang mag-istorya nila Sir Miguel.
Mm.
Kung final na ang inyong istorya, unsa may inyong kasabutan including mayor, ing na lang mi kay mobalik mi sa final mohon.
Mm. Mohon.
Mm.
O kaya ang importante man ang area.
Area.
Walay problema sa sa survey kay mo mo kuan ra mi kung unsa inyong agreement.
Nibot sir.
Oo. Kung unsa inyong mga agreement, mao toy mao toy akong
So unsa may kuan nimo ani siyal kung kani siya may istoryahan nimo sa mayor kung mogawas lag two meters diri siyal. Gikan ana ba nga kuan ba? Kana ba nga poste?
Ah.
Mogawas lang kag two meters diri. Nya didto pud two meters. Parang katong didto makuha to nimo. Okay, di ba? May muhon dito, engineer? May ada na muhon sa may saging.
Oo. Mm.
Nya dida pwede na to dito ang muhon dito og diha, mura imong kwaon. Mura pa survey. Kung magkasinabot ang mayor.
Kung kung i-apil na ning i-apil naman ning palit ning kilid no.
Ang saluyo.
Oo.
Kana og kari.
Mm.
Oo, oo.
Kaning naigamay nga kani og kari
Ang saluyo.
Oo, kana, kana,
Oh.
kaning duha.
oo, oo.
Mm.
So masuod na na siya.
Nanamuhon na.
Oo.
Mao na na siya nga ang, ang oh, ang total nimo ani
So na na kay two meters.
Money.
buhi sa ilang kuan mo nang eight forty eight oh four.
eight oh four. Ah.
Pero kanang gitukuran karon sa imong kuan kana siya five forty-eight.
five four eight.
Pero kung ang imong kuan panalitan mo naman ni post to post engineer no.
Oo.
Di ba diha?
Mm kana. Mm.
No, kung gusto kang imo ikuan diri one meter, two meters, two meters, two meters diri, bahala na ni diri nga area kung pila pud ni. Parang ang kuan ba street ba engineer ang kuan? Ang iyahang unsa na agianan na si two meters kay ang bulada ni engineer basin mo sud diri pikas basin ay makapalit diri magbay.
Wa good, wa good mahimo kay poste naman niya.
Mm.
Musulod gyud na permanente.
Mao lagi kinahanglan ang bulada niya diri mokuan tag two meters.
Ah, wala na. Last na ni. Wala na yung sale ano.
Kani lang.
Free na ni dinhi.
Oh, kana lang.
Kani lang.
Eh, free na tanan.
Oh.
O kani lang.
Kana lang. Ah, sige.
O mo kuan.
Okay ra na.
Mahingi na itong kalsada.
Mudagdag mudagdag ra nag kuan kung mubuladas pa kag dos. Ah,
Abot yung nine hundred siguro na.
Wala.
Oh, kadako ba?
thirty times two, sixty ra. Muduga ra mga eight eighty na.
Kaya ang sa Kugon, eight hundred thirty-six.
Ano na papel, ma'am?
Wa pa pod, ma'am.
Human na no.
Hmm.
Ilan na ka years ilang
Oo.
Pip, ah, sixteen square meter ang madu-
Ang Kanlabian rin na.
sixteen.
madugang.
Kanlabian rin na.
Ah, sixteen lagi siya. Sakto kay sixteen.
sixteen.
Ang Kanlabian pod kay nine hundred
eight,
Pa parang
seven.
mas dako na nila.
parang dili ka makuan, dili
Di na mahasol.
Danang dito
mahasol ba?
eight
center.
Pohon, pohon.
Puhon
twenty-four
Makalibre na.
puhon, mahasol man ta makalibre ta.
plus sixteen, eight forty tanan.
eight forty.
Oo.
Ah, sakto.
Pakuha na may engineer ha para na may pakita.
Ah, sige.
Para masabutan na dito yung mayor.
Oo.
Oo man ya, magkasabot na gani.
Oo. Wala may problema me.
Balik mo sa opisina.
Oh, wala may problema kay
So bale extend tag two meters engineer no gikan ani.
Mo na
ba, oo.
Mm.
nang ijang gi-extend kanang red.
Mao na ni kaning line oh.
Kini kini.
Ah, kanang
Mm.
Sige. Unsa? Kira.
eight forty tanan.
Para didto ba kay magbuhat pa mo kunog stage didto.
mm,
Si konsehal o si kapitan.
So, Napamili ko.
May bug stage niya maghimo mo kuno kuan pa to C R. Okay pa man tong C R dre.
Pwede, pwede.
Pwede pa man ni stage.
stage, yeah.
Mm. Mag C
S T G R.
Ay lapad lapad pa man eh.
R dre. Oh, lapad pa man eh. Kay kutob ba ni dre engineer, di ba?
S T G R.
Tapos
Asa na?
Kanang naimuhod.
to may kutob dre.
So mawala na gyud ni
Kini kini kini.
Mm.
totally ang katong murag gamay nga kalsada diha from
Wala na,
Wala na.
one one house to another.
gikan na na didto. Mm.
Ani na din din magbag na.
Kani na lagi amo lagi ta
Ang last kani na diri kaning
Kanang kanang green, kanang green.
Imo na ni.
kuan.
Kanang green.
Kani.
Kaning puwa konsel kani.
Puwa ba?
Oh,
Oo, kana.
Ana.
lagi kana po ah.
Oh, kanang na mga muhon.
Dili. Kaning puwa diring pilmero nga puwa mo na six four
Kanang usa ka puwa.
Mo ni dinhi.
six. Pero kung kani nga puwa imong sundon kani siya ba kani mo na eight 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 four two, eight four oh,
Mo na eight hundred forty.
eight two four.
eight two four.
Ito four.
Ano.
Unya kung muad mi diri straight ni siya, muad ta og two meters gikan na nang.
Maging eight forty.